Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Grabe itong balita. May bagong pahayag raw si Congressman Paolo Pulong Duterte tungkol sa totoong kalagayan ni Tatay Digong habang nakakulong umano sa abroad. Sabi raw ni Pulong, payat na si P R R D, walang gana kumain at minsan nanginginig pa. Pero ito ang mas matindi. Si Tatay Digong daw mismo ang nagsabing huwag na raw natin siyang problemahin. Kaya ngayon mga katinig, pag-uusapan natin ang mabigat na mensaheng yan. Ano ang ibig sabihin nito at bakit parang tahimik ang gobyerno? Tara, simulan natin. Mga katinig, ang source ng isyong ito ay hindi lang basta galing sa vlogger o mga tagasalin, kundi si Congressman Pulong Duterte mismo, anak ni Tatay Digong. Sa isang update raw, sinabi niya na nangayayat na raw si P R R D, hirap kumain at may mga sandaling nanginginig raw ito. Kasabay nito, may sinabi raw si P R R D na napakasakit pakinggan. Sanay na raw siya sa kanyang kalagayan. Kung ito raw ang destiny niya, ito raw talaga ang destiny niya. Pero ang tanong, tanggap ba natin yon bilang mga taong naniniwala at sumusuporta sa kanya? Mga katinig ko, isipin niyo to. Dating Pangulo ng Pilipinas, ngayon ay sinasabing nakakulong at nangangayayat. Ayon kay Pulong, minsan daw ayaw bumangon ni Tatay Digong. Walang ganang kumain, nanghihina. Sabi pa raw niya, sanay na raw siya sa loob. Masama ang pakiramdam pero kaya pa rin. Ang tanong, sino ba naman ang hindi maaawa kapag ito ang marinig mo sa sarili mong ama o sa dating leader ng bayan? At ito ang hindi natin makalimutan. Mga katinig, ayon raw kay Pulong, may mensahe si Tatay Digong sa sambayanan. Salamat sa suporta pero huwag nyo na raw siyang problemahin. Problemahin nyo na lang ang mga sarili nyo. Aba mga katinig ko, paano natin siya hindi iisipin? Ang dami sa atin, araw-araw nananalangin para sa kaligtasan ni P R R D.
Marami ang umaasa na makalabas siya, na marinig ulit ang boses niya. Tapos ito ang mensahe, ang bigat! Para nga sa ilan, mga katinig, sobrang humble pa rin ni Tatay Digong. Hindi niya iniisip ang sarili niya, iniisip niya tayo, na baka madamay tayo, baka masaktan tayo emotionally. Kaya sinasabi niya na huwag niyo na ako alalahanin. Pero syempre, bilang mga Pilipino, bilang taong tumaya at naniwala sa kanya, hindi pwedeng hindi natin siya isipin. Siya ang ama ng bayan, hindi lang sa papel, kundi sa puso ng marami. Ayon rin sa update, simple lang raw ang kondisyon ni P R R D sa loob ng piitan. Wala raw gadgets, wala raw earphone, electric fan lang daw ang meron. Bintana lang raw ang nagpapasok ng hangin. Hindi raw siya komportable pero tahimik. Tahimik pero mabigat. At ang pinakamahalaga, sabi ni Pulong, matino pa rin ang isip ni P R R D. Ibig sabihin, buo pa rin ang loob niya, buhay na buhay pa rin ang prinsipyo. Alam nyo mga katinig ko, mas mabigat ang impact kapag anak na mismo ang nagsasalita. Hindi ito chismis lang, hindi ito haka-haka. Anak ito, si Pulong Duterte na nagsasabing mahina ang tatay niya raw. Pero buo ang loob, nakakatindig balahibo. Kasi kung anak mo ang nagsasabi ng ganyan sa publiko, ibig sabihin, seryoso na ang kondisyon. Kaya hindi biro ang naririnig natin ngayon. Mga katinig ko, ito ang panahon ng pagsubok. Hindi lang ito laban sa politika. Ito ay laban ng konsensya at damdamin. Gusto ni P R R D, wag na natin siyang alalahanin. Pero tayo, ang tanong, handa ba tayong bitawan siya? O patuloy tayong mananalangin na kahit tahimik, maramdaman niya na hindi siya nag-iisa? Gusto kong marinig ang saloobin ninyo mga katinig ko. Ano ang masasabi ninyo sa update na ito mula kay Pulong Duterte? Tama ba si P R R D na gusto niyang wag na natin siyang problemahin? O sa tingin ninyo, mas kailangan natin siyang ipaglaban at ipanalangin ngayon higit kailanman? I-comment nyo po sa baba, babasahin ko lahat yan. Tinig ng Bayan ang panawagan ng channel na ito. Mga katinig ko, sa panahon ng katahimikan, lumalakas ang bulong ng pag-asa. Huwag tayong mawalan ng paniniwala.
Si P R R D ay hindi lang dating pangulo. Siya ay simbolo ng tapang at malasakit para sa iba. At kung totoo ngang pinagdadaanan niya ngayon ang pinakamahirap sa kanyang buhay, tayong mga naniniwala sa kanya ang dapat maging lakas niya. Kaya huwag kayong bibitaw. Like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha, sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, huwag niyong paabutin na may masamang mangyari kay Tatay Digong. Nakakalungkot na nasa malayo siya nakakulong pa. Ang dinaranas ni F P R R D ay tulad din ng dinanas ni Doktor Jose Rizal. Ipinagkanulo ng kapwa Pilipino. Filipino ang bumaril kay Doktor Jose Rizal, hindi sundalong Kastila. Totoo ang sinabi niya na ang makikinabang tayong Pilipino, ang magsasakripisyo ay siya at pamilya niya. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!